Na mga palangga, nakauwi na nga ang mga Fulkerson's family. So, ayan, in-interview na po si Alden na ano, kumusta daw yung pagbakasyon niya sa US. Siyempre, doon siya nag-celebrate ng kanyang birthday. Sang sagot naman niya, pinaka masaya daw niyang celebration sa buong buhay niya yung birthday niya ngayon, 2024. Bakit nga ba? Dahil nga daw kasama buong family niya. So bakit sabi niya buong family niya? Ay, siyempre alam niyo na yon. Alam niyo, buo talaga sila. Hindi, wala nga daw naiwan. So, lahat sila kasama. O, di ba? Buong pamilya niya. O, sarili niyang pamilya kasama. At saka ito nga, mga palangga. Yun na nga sa video ni Daddy B na pinopost niya. Bakit may tatlong bata doon, di ba? Doon sa snow. O, namasyal sila. Bakit may tatlong bata pa isinali sa video? Kinukunan niya ng video. Pwede naman sila lang, di po ba? Kung namasyal sila, kung ano sila doon sa ano, sa yelo na yun. Oh. Sila lang, magpamilya, hindi eh. Sinali yung tatlong bata, kinunan. Bakit kaya? Dahil tatlo na nga ang anak. Yan ang pahiwatig ni Daddy B. Kahit naman noon sa Japan, mayroon talaga yan. Pinapahiwatig si Daddy B. Hindi mawawala yung bata. O, di ba? At saka, yun, may nagtatanong din, bakit nga daw si Mingay eh, hindi araw-araw sa AAT? Alam nyo, mayroon na nga yan siyang kapalit, yun na nga yung anak ni Aga. Sa susunod yan, nako, hindi na yan siya mag-host. Di ba mag-housewife na yan? Kasi pangarap niya yung mag-housewife. Kung naalaala nyo noon, syempre kung balikan natin yung kalyeserye. O, di ba? Hindi nga yung kalyeserye, yung sugod bahay at nabanggit na. Sabi nga ni Alden kung magkano ang <laughs> ano yung sahod ng isang housewife. O, di ba? Gusto niya yun. Tsaka, kung maalaala nyo din, na yung in-interview siya ni Kris Aquino. Hindi naman siya, sinabi niya, hindi naman talaga siya manatili na sa showbiz siya. O, di ba? At saka, alam nyo, simula talaga yung nag-asawa siya. Ayan, at saka, Nag-asawa siya, na iba na talaga. Tapos yung, lalo na yung pinaghiwalay sila, di ba? Tingnan nyo ngayon, hindi talaga siya tumatanggap ng mga pelikula. Alam nyo, pinag-usapan niya nilang mag-asawa na talagang, yan na nga, sinasadya talaga yan na pinaghiwalay sila. Tapos, alam na nila yun kung ano talaga ang mangyayari. Dahil ito nga naman si Alden ay masyadong seloso. Ayaw niya yung, syempre, yung asawa niya, ayaw niya sa babae na iba-iba yung kahalikan. Yan na nga ang sinasabi ng iba. Eh bakit si Alden may mga kahalikan ng mga babae? Alam nyo, sa mga Pilipino kasi, mas okay yung lalaki. Di ba? Sa babae parang malaswa pa kung panay ka naman nakipaghalikan sa iba-ibang lalaki. Ganun naman ang mga Pilipino, di ba? Much better ang lalaki. Pero iyan, siyempre, ayaw talaga ni Alden yan. Noon pa naman kung maalaala natin, di ba? Tsaka ayan na po yung mga balita ngayon, di ba yung sa kanila ni Kathryn Bernardo. Huwag niyo po yung paniwalaan na kisyo, ang dami kasing lumalabas na sila na, nanligaw si Alden, o ayan, mayroon din si Alden na ano, dahil daw sila nagkahiwalay ni ano ni Daniel Padilla, dahil daw kay Alden. Wala po yung katotohanan, mga palangga. Alam nyo yan, alam ni Kathryn Bernardo ang buhay ni Alden Richards. Nabanggit ko na yan sa inyo noon na lahat talaga yan na basta may pelikula o teleserye, sorry, teleserye si Alden Richards. Alam ng mga kasamahan niya, alam ng kanyang mga co-stars na may asawa na yan. Alam po yan ni Kathryn Bernardo. At yung, di ba, si, ano yung kanilang director, si yung <laughs> director na si Kathy. Alam din na may asawa na yun. Kung naalaala nyo, nung pagkasal nga rin ni ano ni yung director na yan, andoon din si Alden dahil nagiging close na sila at alam nga niya ang buhay. Tsaka kung maalaala nyo yung kanilang damit doon, di ba? Yung damit nung kinasal yung director na yon. Nako, yan din ang color na yon, yun din ang color ng damit ni Mingay sa EET. Tingnan mo nga yan. Alam nyo yan, yung asawa na yan, yun ang lahat nag-aasikaso, si Mingay, kung maalaala nyo. At saka, nako, Sa ngayon nga, parang medyo nanahimik. O, di ba? Si Menggay. Lalo na hindi na panay siya pumapasok sa AAT. O, syempre na, nako, basta hindi na natin, hayaan na natin yung mga ano dyan, mga AI na yan. Huwag nyo nang pansinin. O, di ba? At saka yun daw ang balita ngayon. Di ba, pinaka highest na daw yun, pinakamataas daw talagang blockbuster daw yung sa kanila ni Kathryn Bernardo na pelikula. Pero naanuhan na, nataasan na ngayon ng Rewind nila ni Dingdong Dantes. So naabutan na nila yung kanila ni Alden. Hindi na daw yun ang pinakamataas. Ngayon, naabutan na ng Rewind, mga palangga. So ayan po, mga palangga, wag po tayong mag-alala kasi panay yung mga sinasabi nako, katotohanan, wag na tayong maniwala sa mga chismis na yan, yung mga kung ano pa ang ilalabas ng mga side doon sa ano, mga AI, tandaan natin AI, Artificial Intelligence, yun talaga ang ginagawa nila. Katotohanan yun. Kaya tingnan nyo naman si Alden, masaya ang buhay daw niya. Masaya ang buhay niya. Dahil lahat daw talaga nakakamit na niya. Kaya yung mga sinasabi na, ayan, may niligawan, wala po yung niligawan hanggang ngayon. Maniwala kayo sa 32 na years old, wala siyang asawa. Oh, di ba? Simula nga talagang nag-asawa siya, hindi na siya naghahanap ng iba. Hanggang chismis na lang, walang katotohanan ang lahat. Kaya, eh, ano nyo na, kasi minsan sa ano natin, sa ating channel, mayroon talagang sumisingit, wag na daw nating pakialam kung sino-sino pa dyan dahil ito nga daw babae kasal na, bulok yun, walang katotohanan yun. Katotohanan, mag-asawa na yung dalawa at may mga anak na. Thank you so much sa inyong lahat. Bye!